Halos apat na raang milyong pisong tulong ang personal na ipinamahagi ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga taga Cavite na apektado ng Bataan oil spill. Kabilang diyan ang tig limang libong pisong ipamamahagi sa mahigit thirty-three thousand na mangingisda na naapektuhan ng kabuhayan. May inilaan ding pondo para sa post-harvest equipment at training. Sa taya, humigit kumulang two hundred fifty million pesos ang nawalang kita ng mga mangingisda. Good news naman sa kanila ng Pangulo. Makakapalaot na ulit sila. Wala na raw oil spill ayon sa Department of Agriculture.
Nasabihan lang ako ni ating ating Secretary si Kiko Laurel ng D A na mula ngayon ay maaari nang mangisda, wala nang oil spill, pwede nang ituloy ang inyong hanap buhay. Asahan po ninyo na ang pamahalaan ay gumagawa ng mga hakbang upang malibsan ang pinsala na inidulot ng mga insidenteng gagaya nito.